Pagkakaintindi niyo po doon po sa meeting na dinaluhan niyo, um, posible po na humigit pa doon sa forty-eight point five million pesos yung gagastusin para po sa thirtieth, thirtieth anniversary celebration?
Sa meeting po kagabi, Honorable Chair, uh, Honorable Suansing, uh, hindi po. Hanggang three hundred twenty-three thousand pesos lang po para sa stamps as of the meeting last night.
Okay. Y- yun lang, Mister Chair. Siguro po, uh, Mister Chair, yun lang. Um, I brought this to the fore during today's conversation kasi po tulad nga po na sinabi ni Congressman Acop, uh, meron pong perception na ito pong pagtanggal ng subsidiya para po sa PhilHealth ay posible pong uh, maging hadlang doon po sa pagbibigay ng PhilHealth ng mga benepisyo para po sa mga Pilipino. I think, Mister Chair, yun siguro yung biggest misconception na gusto po nating linawin dito sa komite na ito, na hindi po kulang, hindi po naghihikahos sa pera sa kasalukuyan ang PhilHealth.